Miley Cyrus, kinilala bilang pinakabatang legend sa katatapos lamang na D23 Expo. Another milestone for Miley ang pagkilala sa kanya bilang pinakabatang Disney legend. Ang parangal na ito ay binibigay lamang sa mga personalidad na nagbigay ng malaking kontribusyon sa nasabing entertainment channel. Kilala si Miley sa kanyang matagumpay na music career, pero matatanda ang unang naging matunog ang kanyang pangalan at naging pamilyar sa TV dahil sa kanyang iconic na papel bilang Hannah Montana na isa sa mga pinaka-memorable character ng entertainment channel. Naging emosyonal si Miley sa kanyang acceptance speech na inalay niya sa kanyang role na si Hannah at sa fans na sumuporta sa kanya. Ayon kay Miley, quote-unquote, "I stand here still proud to have been Hannah Montana. She made Miley in so many ways. This award is dedicated to Hannah and all of her amazing loyal fans and to everyone who has made my dream a reality." To quote the legend herself. After nito, naglaan din ng oras si Miley para pasalamatan ang channel at ang fans sa kanyang personal Instagram account.